Dami-dami nag-uukay-ukay oh. Okay, okay lang malakas.
Yan.
Dami oh.
Kunan mo para madaming pa din, no.
Para marami akong viewers.
Customer eh. Oh, yan.
<laughs>
Tama yan.
Ah, tiyanggi na naman tayo ngayon mga kamare. Ako tayo na bumili bago ah.
Siyempre, sayang.
Ah. Panis. Ang dami pa nag-uukay-ukay. Oh, tambak ang ukay-ukay ngayon. Dami nagtsatiyanggi ah, mala ah. Ngayon, daming tiyanggi oh. Ang dami nag ano, nagtiyanggi. Hmm. Hmm. Isda. Tanghali na inyong mga kamangyan. Galing magtinda, tanghali. Very good.
Very good tayo. Tanghali na.
Ah, tanghali na.